Ano ba ang nasyonalismo? Ang nasyonalismo ay ang pagmamahal ng mga tao sa bayan na ipinaglalaban ng bawat mamamayan, mataas man o mababa ang antas sa lipunan.
Nasyonalismo sa iba pang bansa sa Timog Silangang Asya.
Brunei, A Dove of Peace. Ang labanan sa Muka ay nangyari noong 1862 sa pagitan ng mga Navy, Sarawak at mga pirata. Nagsimula ito nang dinukot ang dalawa sa mga kasapi ng Sarawak. Ang Sarawak Rangers ay isang pangmilitar na hukbo na nabuo noong 1862. Noong ikalawang pandaigdigang labanan, naging mag-alyansa ang Sarawak at Britanya laban sa mga Hapon. Si Sultan Omar Ali Saifuddin ang nag-implementa ng konstitusyon ng Brunei bilang pundasyon ng gobyerno at ang simbolismo ng tagumpay at kalayaan mula sa Britanya. Vietnam, Country of the Smaller Dragon. Ang Viet Minh ay isang kilusan para sa pambansang kalayaan. Ang Viet Minh ay binuo para sa kalayaan ng Vietnam mula sa pananakop ng Imperyong Pranses. Si Ho Chi Minh ay isang komunistang leader na namuno sa Viet Minh. Siya ang bumasa sa Declaration of Independence sa Vietnam, isang patunay na ang Vietnam ay nagsisimulang muli bilang isang demokratikong bansa. Myanmar, Land of the Golden Pagodas. Nasakop ng mga Ingles ang Burma noong 1896 at ginawang probinsya ng India at ang pamamahala nito ay itinulad din sa Hindu. Noong 1900s, humingi ng isang reforma ang mga Burmese sa Britanya upang palayain na sila. Ang All Burma Students' Union ay isang kilusan ng mga estudyante sa Burma, kasama si Aung San, o mas kilala bilang Ama ng Burma, tungo sa pagsasarili at kalayaan. Ang Anti-Fascist People's Freedom League ay isang kilusang nakipaglaban sa mga Hapones sa ipinatupad nilang puppet government sa Burma. Cambodia, Land of Khmers. Noong 1953, lumaya ang Cambodia sa kamay ng mga Pranses sa pamumuno ni Haring Norodom Sihanouk. Kasama kanyang ama, tinatag nila ang Sangkum Krister Niyom.
Indonesia, Bhinneka Tunggal Ika. Ang Budi Utomo ay may layunin na ibangon ang kalagayan ng mga magbubukid sa Java mula sa sapilitang pagpapatanim ng mga British. Ang Sarekat Islam ay may layunin na magkaroon ng repormang pangkapayapaan at pangkabuhayan sa Indonesia.
Haji Omar Said Cokroaminoto.
Laos, Lao People's Democratic Republic. Ang Pathet Lao ang tawag sa malakomunistang grupo na umangkin sa Hilagang Laos, kasama ang pro-Western rightist na pinamumunuan nina General Phoumi Nosavan at Prinsipe Souvanna sa pakikipag-agawan upang makontrol ang bansa. Malaysia, Land of the Indigenous Malays. Noong 1946, natatag ang Federation of Malaya. Nabuo ito matapos gawing crown colony ang Malaysia ng British at tinutulan ng mga Malays. Singapore, the Lion City. Naging hiwalay na crown colony ang Singapore. Ang crown colony ay mga bansang pinamumunuan ng mga monarch ng mga British. Si Lee Kuan Yew ay napiling Prime Minister pagkatapos ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Ang kanyang partido na People's Action Party ay nagmungkahi para sa integrasyon nito sa Federasyon ng Malaysia at makamit ang lubos-lubusang kalayaan nito. Thailand, Land of the Free. Kahit na malakas ang mga Europeo, ang Thailand ay ang nag-iisang bansa na hindi nasakop sa Timog Silangang Asya. Ang dalawang pangunahing dahilan nito ay dahil ang Thailand ay may matagal na pagpapasa ng mga mahuhusay na pinuno at naging buffer state ang Thailand dahil namagitan sila sa mga Ingles at Pranses upang hindi sila masakop ng mga ito. Sa kasalukuyan, si Haring Bhumibol Adulyadej ang hari ng Thailand. Ito ang nasyonalismo sa
Ito ang nasyonalismo sa Timog Silangang Asya.
Ikaw, paano mo ipapakita ang pagmamahal mo sa bayan?